Ha? TP, natatandaan mo yung sinabi nila Madam Maharlika? Nagpanggap ka pala. Ngayon, nanghingi ka ng pera sa mga kababayan natin na nasa US. Nang isnaloko ka rin sa Amerika ng mga kababayan natin
Hello po sa inyong lahat. Sa videong ito, alamin natin kung bakit nanggagalaiti sa galit si Nino Barzaga sa mga taong naninira kay Francis Leo Marcos, lalo na kay TP. Ano nga ba ang dahilan kung bakit ganun na lamang ang galit kay Thinking Pinoy? Halika kayo, samahan niyo ako at alamin natin.
do sa mga putak ng putak kay Francis. Ito, lantara sasabihin ko. Kaibigan ko siya personal. Kakilala ko siya personal, nakasama ko ilang beses sa kainan, sa meeting, sa mga inom-inuman. Oo. At regular kami nagkakatawagan sa phone. Oo. Ito ang tanong ko. Doon sa mga naninira na hindi naman kilala personal, nakasama nyo na ba si Francis? Ah, tanong ko, nakasama nyo na ba yung mama na sinasabi nyo ganito, ganyan? Nakasama nyo na ba? Ah, hindi pa, di ba? Okay. Pangalawa, close ba kayo kay Francis? Ah, hindi rin, di ba? Hindi. Oh. Ngayon, ang tanong ko, saan nyo kinukuha yung mga paninirang puri sa kanya? Saan nyo nakukuha yan? Ah, dalawa lang yan eh. Either binayaran kayo para sirain ng sirain yung tao. Pangalawa, or dahil sumasakay kayo sa ika nga, medyo sumisikat yung mama. Saan doon? Binayaran kayo.
Ibinulgar din ang baho ni TP pagkatapos siraan si Francis.
Lalong-lalo na yung isa pang DDS na baklang hinayupak din. Ha? Sino yung baklang hinayupak na bakla na DDS vlogger din? Si Thinking Pinoy. Alam mo, TP, itong masasabi ko sa'yo, kaibigan. Ha? Total, hindi naman tayo magkaibigan eh. Pero kaibigan tatawag ko sa'yo. Ha? TP, natatandaan mo yung sinabi nila Madam Maharlika? Natatandaan mo yung sinabi nila Dr. Kili? Ha? Na nagsabi ka sa Amerika na mamamatay ka na dahil meron kang pinagdudusahan na sakit? Natatandaan mo yung sinasabi mong ganon? Ha, TP? Eh mayat-mayat pala, hindi naman pala totoong may ganun ka.
Panggap ka pala. Ngayon, nanghingi ka ng pera sa mga kababayan natin na nasa US. Ngayon, sa sinasabi mong gano'n si Francis, hindi ka rin nalalayo kay Francis Leo Marcos kung gano'n. Nang isnaloko ka rin sa Amerika ng mga kababayan natin. Oh, alam mo, TP, bago ka magmalinis, bago ka magpupo sa wall mo, kilalanin mo personal yung tao. Ha? Kilalanin mo yung taong sinasabi mong ganito, ganyan, kung wala kang knowledge dahil sa post-post ka lang, ganito-ganito lang. Alam mo, TP, nakakahiya. Alam ko matalino kang tao, pero bukok ka din pala. Oo, totoo pala, bukok ka. Oo. Parang ginawa mo kay Cayetano, di ba? Kay Kawatan Tano. O, kay Cayetano. Dati, himod ka ng himod ng tumbong ni Cayetano. Di ba? Nung time na hindi ka na nakikinabang kay Cayetano, anong ginagagawa mo? Siniraan mo. Di ba? Anong tawag doon? Okay sa'yo pag may pakinabang ka. Di ba? Nung kay Mocha Uson, todo ka depensa kay Mocha. Todo ka puri kay Mocha Uson. Oh, nung wala ka nang makuha kay Mocha, anong pinagkasabi mo kay Mocha? Sinira-siraan mo. Oh, hindi ka ba nahihiya niya sa kapog ng mukha mo? Tapos nakakatawa sa'yo ngayon, itong si Francis, hindi mo naman kilala personal, hindi mo pa namit, hindi ka nga kilala niya, hindi ka niya pa nakakausap, eh parang talo mo pa yung may mga nakakilala personal sa tao kung makasira ka. Ha? Dito, hindi na pinag-uusap dito kung si Francis, kung konektado siya sa pamilya Marcos. Ang pinag-uusapan dito, ano bang naitulong niya? Ha? May nagawa ba? Tignan niyo to guys. Ako pro Marcos ako guys. Pero tignan niyo itong nangyayari ngayon. Ha? Nung mulang nagkaroon ng pandemic sa ating bansa, may Marcos ba na lumabas? Lumabas ba si Madam Imelda? Si Madam Imee Marcos? Si dating Senator Bongbong Marcos? Lumabas ba siya para tumulong? Wala, di ba? Pero, itong sinasabi niyong scammer, itong sinasabi niyong balahura, bastos, mayabang, magnanakaw, manloloko, tumulong. At hindi siya humihingi ng anong kapalit ang pagtulong niya. Di ba? Ngayon, daig nyo pa yung mga naninira doon sa mama na wala namang kayong knowledge, wala namang kayong alam, hindi ko alam kung saan nyo kinukuha yung information na yan.
Sinasabi niyo pa, merong sulat si Madam Imelda na ang sulat daw ni Imelda Marcos, dinideny niya raw si Francis. Walang lumalabas na Bongbong, walang lumalabas na Imee, walang lumalabas na Imelda. Pero ang ginagawa ni Francis Leo Marcos na pagtulong, pagdamay sa mga kababayan natin. Alam niyo kung sino nakikinabang nito? Pamilya Marcos. Pamilya Marcos. Tanggapin niyo man hindi, Pamilya Marcos ang nakikinabang sa publicity na ginagawa ni Francis Leo Marcos.
Tama. May point po si Barzaga. Gaano ka man kayaman sa mundong ito, gaano man kataas ang katayuan mo sa mundong ito, kung wala ka rin naman naitulong sa kapwa mo, ay baliwala.
Ano lang ang sinasabi ng mama? Ha? Kaya, doon sa mga bumabanat kay Francis, alam nyo, natatawa na lang ako sa totoo lang. May mga nagpo-post naman sa video, sa YouTube na pumapabor sa kanya. Salamat naman, dahil nga, alam nyo, okay lang sana. Birahin nyo si Francis kung may knowledge kayong personal. Nakausap ninyo, nakasama ninyo, nakakatawagan ninyo, nakakatext ninyo. Di ba? Kung wala naman kayong ideyang ganon, sa sinasabi ko, nakasama nyo ba? Dahil nag-post lang kayo, dahil narinig nyo lang ang chismis, narinig nyo lang sa kwentuhan, may nabasa lang kayong isang post na ganon, ganito, ganyan. Abay, sandamukal pala kayong tanga. Di ba? Kita nyo, sino bang hinahamon ni Francis? Mayayaman. Di ba? Mayaman challenge ang hinahamon niya. Hindi naman niya hinahamon ng mga kapwa natin, mga kababayan na salat din sa buhay. Di ba? Ako hindi ko sinasabing mahirap na mahirap ako. Dahil kahit na paano nakakakain akong tama. Sobra ako nakakain isang araw. Di ba? Alam nyo guys, hindi ang panahon na to, hindi to panahon ng siraan. Ha? Hindi panahon to ng pamumulitika, ang sabi nga ni Pangulong Duterte. Lahat pwedeng tumulong. Ha? Lahat welcome ang tutulong. Di ba? Kita nyo kagabi, lalong sumaludo ako kay Pangulong Duterte sa ginawa niya kagabi. Yung sinabi ni Pangulong Duterte, mali ang ginawa ninyo kay Leni Robredo. Kahit bwisit ako sa babaeng yan, pero nung sinabi ng Pangulo, narinig ko sa mismo sa kanya, na sinibak niya yung commissioner ng BICC, sumaludo lalo ako sa Pangulo. Di ba? Bakit? Ano sinabi ng Pangulo? Hindi kakayanin ng pamahalaan na sustentuhan ang mga tao sa panahon ng ganito. Kailangan natin magtulungan, magdamayan. Hindi natin kailangan magsiraan. Yan, hindi natin kailangan yan.
Ha? Kasi hindi natin alam, baka mamaya mag-positive tayo. Baka bukas magkaroon tayong ganyan. Di ba? Hindi natin alam. Hanggat nabubuhay ka at kaya mong gumawa ng mabuti sa kapwa, gumawa ka na. Hindi pwedeng sabihin na ganito ganyan. Di ba? Ang sabi ko nga noong nakaraan, di ba? Kung may kaso si Francis, may warrant of arrest, lantaran binabanggit ng mama yung bahay niya. Binabanggit niya ang address. Pinapakita niya sa live niya. Di ba? O bakit walang dumadampot sa kanya ron? Di ba? Walang nag-a-attempt na pumuntahan siya doon at arestuhin. Nakikita nyo naman, PNP naman mismo, mga iba-iba mga pulis, pumupunta sa kanya na humihingi ng tulong ng bigas. Oh. Nasaan ang sinasabi niyo may warrant yung mama? Di ba? Kung may warrant yung mama, eh bakit hindi inaaresto ng mga pulis na puntahan siya sa bahay niya? Kasi ang problema sa ating mga Pilipino, ha? Nakarinig lang ng kwento na hindi maganda, na hindi naman verifikado, hindi naman na-trace kung matino ba o tama ba impormasyon, magpo-post para lang may maipost kung ano nang ipopost. Di ba? Ganon tayong mga Pilipino. Ha? Ganon. Ha? Pero gumawa ka ng mabuti sa kapwa mo, putang ina. Nasilipan ka lang ng isa, yung ginawa mong kabutihan sa kapwa, wala na. Puro ka walang hiya na ang tingin sa'yo. Ganyan ang mga utak ng karamihan mga kababayan natin. Aminin natin o hindi, ganyan tayong mga Pilipino. Ha? Ganyan tayo. Para lang may masabi ko sa gabi, may mga mema lamang, may makuda. Di ba? May makuda. Di ba? Ganyan tayo. Ha? Dito ha, ako, sinasabi ko nga, kakilala ko personal, kaibigan ko personal.
Hanggang dyan na lamang po. At sa muli, maraming maraming salamat sa panonood. At higit sa lahat, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel para laging updated sa mga bagong uploads. Thank you. Bye-bye.